Hi! Good morning mga B! It's me again, Laika, and for today's video, pupunta tayo sa isa sa pinakasikat na kainan sa Vigan City, ang Sinanglawan. At sa mga hindi nakakaalam, ang sinanglaw ay karne at iba't ibang mga laman loob ng baka. And actually, na-feature na to ni Jessica Soho. Panoorin nyo na lang mga B. Gitom na ite. Tara, samahan nyo ko para makita nyo rin. At ayan na nga. Natuwa nga ang auntie nyo dahil hindi lang sinanglaw ang inabutan namin. May mga naglalako rin ng iba't ibang mga prutas, kasama na ron ang ating pinakapaboritong mangga. And by the way guys, ito pala yung pangalan ng kainan na to. First Sinanglawan. The best dito mga B. At ito namang auntie nyo, hindi maiwan-iwan ang mangga. Sino ba naman kasing hindi maglalaway, di ba? May bagoong na rin niyang kasama. San ka pa? At syempre mamaya na yan. Pipila muna tayo, lalo na't dumadami ng tao, baka maubusan pa tayo, mahirap na. O diba, sabi na, kundi sana ako nagtanong-tanong dun. Nasa unahan na sana ako. Charis. Pagkahaba-haba na ng pila mga bi. Dami talagang tao dito. O ano ngayon girl, kung pumila ka sana kanina pa, edi nasa unahan ka. Siyempre kasalanan to ng mangga. Charis. Wala tayong choice kundi mag-antay. O, di ba ang daming tao? Patunay yan na masarap ang sinanglaw nila mga bi. Pinipilahan ba naman? Sana all pinipilahan. O, panis. Relate ako dito sa batang to. Ginagawa ko din kasi yan noon. Ang nagkaibahan lang ako may gasgas sa tuhod pagkatapos. O, di ba kaya nyo yarn? Grabe, ang haba na ng pila, oh. Hanggang sa kalsada ba naman yarn? Kanina ako lang yung nasa hulihan. Medyo nakakabagot nga lang maghintay, pero kaya natin yan. Ilaban natin yan, konting push na lang. Sanay na tayo dyan, minsan nga napaghihintay tayo sa wala. Huy! Eme yarn.
Ang galing mo, Android! Ang galing!
One eternity later.
A few moments later.
And finally mga B, dito na tayo sa harapan after 100,000 years, charis. Sa mga hindi nakakaalam kung anong itsura ng sinanglaw, ayan na po. Ikaw pala pipili kung anong gusto mong orderin, kung anong parte ng baka ang gusto mo, kung tripilya ba. Tripilya pala guys is yung intestine ng baka. And marami kang pagpipilian mga B. So sa akin, ang order ko is yung in-in napoy. And yung kasama ko naman is tripilya. Yan, ganyan kadami ang isang order. Tapos, unli sabaw na rin siya guys. And para sa akin, isa sa pinaka the best yung sabaw talaga. Kung tutuusin, kahit sabaw lang, okay na eh. And isang order pala niyan is 90 pesos. And pag gusto mo naman ng mix, 180 na yun. Tapos yung rice is 10 pesos. O, diba solid? O ayan, kita nyo si kuya humihingi ng sabaw. Kasi kahit 10 times ka humingi ng sabaw, pwedeng pwede. And ayun na nga. Yung nasa right, yan yung tripilya. Yung nasa left naman is in-in napoy. And nag-additional pala kami ng arroz caldo, guys. O, diba? Nakakatakam. Yan ang isa sa pinaka the best na dish ng mga Ilocano. Sobrang sarap talaga. Kahit itanong nyo pa kay Jessica Soho. <laughs> So, ayan na, kainan na. Siyempre, fast forward ulit natin para hindi makita yung malalaking subo ng auntie nyo. Parang patay gutom pa naman kumain. Charis. And ayun nga, solve na naman ang almusal. At syempre, hindi nakaligtas ang mangga sa akin. Binalikan ba naman? May mga nakikita kasi ako sa newsfeed ko na nagmumukbang ng mangga. Syempre, hindi naman halata na nainggit tayo, no mga B. 25 pesos na pala yung isang nakasupot sa maliit. O, diba? Napakamahal na. Noon, 10 pesos lang isa. Ito sana yung bibilhin ko, kaso tamad tayong magbalat kaya yung nabalatan na lang.
And ayan, may iba't ibang prutas din sila like guyabano, lemon, cucumber, grapes, dalandan, basta marami. Baka abutin tayo ng umaga pag inisa-isa ko pa. So ayan, let's go na mga B. So ayun, next errand naman natin is pupunta tayo sa 178 para bumili ng kandila kasi malapit-lapit na naman ang undas. Kaya mas better na mas maaga, mas masaya, charis. Siyempre, mas better na agahan na ang pagbili ng mga kandila kasi may chance na magmahal ang mga presyo, lalong-lalo na yung kandila mga B. Sana all nagmamahal. Uy! Walang gaganyan for today's video. So ayan, nandito na nga kami sa 178 Shopping Center dito sa Santo Domingo, Ilocos Sur. And nakikita nyo yan, syempre tatawid tayo. At ayun na nga, hinahawakan nga ako ng kasama ko. Kala mo naman, di ko alam tumawid. Ang hindi niya alam, may powers kaya ako. Pag tumatawid ako, tumitigil sila. Syempre, alangan naman na sagasaan nila ako. Syempre, sila magpapagastos pag ganyan. Di ba? Charis lang yun mga B. Baka i-bash nyo ako ng bonggang-bongga. And ayan na nga, andito na tayo. Christmas na Christmas na mga B. Ayan, napatigil ako sa shorts. Kunwari hindi ko nagustuhan, pero ang totoo, wala nang budget yarn. Na-curious ako kung ano to. Hinawakan ko, tapos muntik pang mahulog. Grabe yung kaba ko dun mga B, magbabayad tayo ng wala sa oras. Ay, ang cute nito. Panda. Panda Coco. Charis. Ay, tinapay pala yun, huy. Kaso ang cute din ng price, wag na lang. Ay, ayaw bumalik. Parang gusto sumama sa akin. Sana all. Sana all bumabalik. Charis. Daming hanash, ate girl. Ano yan, nakakita na naman ako ng laruan na umiilaw na amaze yarn. Ayun, na-amaze kami pareho. Tuwang-tuwa mga yarn. Ay, hayo, pinampas pa naman sa akin. Siyempre gaganti ako, hindi ako papayag.
O gusto nyo bang makakita ng magic wand? May pailaw pa o panis. Ay anyari, ang usapan kandila, ba't nasa mga laruan? Bumalik kami sa pagkabata bigla mga B. Oh, bakit ba? We're healing our inner child. Eh, may ano daw?
Ang galing mo, Andoy! Ang galing!
So, ayun na nga, dito na nga kami sa mga kandila. Okay na rin, medyo mura, pero naghahanap kami yung mas mura pa sana. Alam niyo na, tipid-tipid rin pag may time. Huy, tipid daw. Pero pag sa pagkain, G na G. And hinahanap rin namin yung may kulay na kandila, yung colorful ba? Para hindi plain masyado. Tapos ayun, napatingin na naman ako sa mga nail polish. Ang gaganda kasi mga B. Siyempre hanggang tingin lang. Ang usapan ay usapan. Pag kandila, kandila lang. Ganun. So ayun, lipat tayo sa ibang store mga B. Baka sakaling mahanap natin yung worth natin. Eh, de joke lang.
Ginagawa mo.
Baka sakaling makahanap tayo ng mas mura at mas colorful. Kaya let's go sa go. Samahan nyo kami mga B. And ayan, nandito na kami sa JTC. Baka dito natin mahanap yung hinahanap natin. Yung kandila mga B, kala mo na naman yung worth mo. Huwag ganun huy. Okay lang yan. Basta importante buhay tayo. Kumuha pa talaga kami ng malaking cart, eh kandila lang naman nilalagay namin. Siyempre hindi natin papahalata na wala tayong budget. Nung high school nga kami ng mga friends ko, kumuha kami ng malaking cart, pero ang binili lang namin, isang chichirya. <laughs> Oh, diba? Ang lakas ng trip. Anyway, nakita ko tong Bonakid. Ang mahal pala ng gatas ngayon. Kaya sa mga nagbabalak dyan, ayos-ayusin yung mga desisyon nyo sa buhay. And finally, nahanap na namin ang kandela section. Kandela section. Basta yun.
Oh my God! Wow!
A few moments later.
At dahil nga hindi namin nahanap yung colorful na hinahanap namin, lumipat ulit kami sa Magic Department Store. Sa taas lang naman siya ng JTC.
And ayun na nga, finally, nandito na. And hindi lang colorful ha. May mga iba't ibang design din. At ang mura pa mga B. So dito na kami, final na. Wala nang lipat-lipat. Dito na talaga. And that's all for today's video mga B. Sana samahan niyo ulit ako sa mga susunod na lakad ko. Bye! Love you all! Mwah!